Gusto nyong gumawa ng heart shape na cake, kaya lang walang heart shape na cake pan, hindi problema yan. Halimbawa ito, lagyan lang natin ng tanda, tapos ikat lang natin yung magkabilang side. Tapos lagyan natin ng frosting yung pagdidikitan natin ng tinanggal natin na cake. Tapos tanggalin natin yung gitna ng pinagdikitan natin. O diba? Heart shape na. Tapos lagyan na natin ng frosting. Para madaling kuminis ang ating frosting, gamitan natin ng acetate na scraper. Nabili ko lang yan sa online. Mura lang naman siya, nasa fifty pesos yata bili ko niyan. Iba-ibang size na siya at napakaganda at napakagaang gamitin. Madaling magpakinis ng frosting.